Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo 7, versikulo 1 hanggang 2, versikulo 10, at versikulo 25 hanggang 30. Ang tagpo sa ebanghelyong ito ay patungkol sa pagpunta ni Hesukristo sa Jerusalem upang ipagdiwang ang kapistahan ng mga tolda. Bagamat nais na siyang patayin ng mga Hudyo, ng mga pinunong relihiyoso, si Jesus ay naparoon pa rin. Kaya nga sinabi ng ilang taga-Jerusalem, hindi ba ito ang taong nais nilang patayin? Hayan lantaran siyang nangangaral, ngunit wala silang sinasabi laban sa kanya. Baka naman nakikilala ng mga pinuno na siya na nga ang Kristo. Ngunit pagdating ng Kristo ay walang makakaalam kung saan siya magmumula, subalit alam natin kung saan nagmula ang taong ito. Sa kasulatan, sinasabi na walang nakakaalam sa pagdating ng Mesiyas. Walang nakakaalam ng lugar kung saan siya magmumula. Ngunit alam na alam ng lahat na si Hesukristo ay isinilang sa Bethlehem at siya ay lumaki sa Nazaret. Kaya sinasabi ng mga tao na maaring si Jesus ay hindi ang Mesiyas, maaring hindi siya ang Kristo sapagkat alam natin kung saan siya nagmula. Kaya't si Jesus ay nagturo sa templo at sumigaw, "Ako ba'y talagang kilala ninyo? Alam nga ba ninyo kung saan ako nagmula? Hindi ako naparito dahil sa aking sariling kagustuhan lamang. Karapat dapat pagtiwalaan ang nagsugo sa akin. Hindi ninyo siya nakikilala, ngunit nakikilala ko siya, sapagkat sa kanya ako nagmula at siya ang nagsugo sa akin." Kaya nga, sa komento at paniniwala ng mga tao na nalalaman nila kung saan nagmula si Hesukristo, kaya maaaring hindi siya ang Mesiyas o ang Kristo, ay sinagot ni Hesukristo na hindi ninyo ako nakikilala, sapagkat ang katotohanan, hindi ninyo alam kung saan ako nagmula. Totoo, pinanganak si Jesus sa Bethlehem. Totoo, lumaki siya sa Nazaret. Pero ang kanyang pinagmulan ay hindi alam ng mga tao, lingid sa kanyang kaalaman.
At ito ay binigyang paliwanag ni Hesukristo, sapagkat hindi ninyo nakikilala ang nagsugo sa akin. Ang nagsugo sa akin ay ang aking pinagmulan. At ang nagsugo kay Hesukristo ay ang Diyos Ama. At si Hesukristo ay naparito upang gawin at ganapin ang kalooban ng Ama. Kaya nga, si Hesukristo ay binibigyan diin na akala ba ninyo, kilala ninyo ako sa aking pinagmulan? Hindi. Kung hindi ninyo makikilala ang aking Ama, kung hindi kayo mananampalataya na ako ay isinugo ng Diyos Ama, hindi ninyo makikilala at malalaman kung saan ako nagmula. Sapagkat makikilala lamang natin ang Diyos sa pamamagitan ng ugnayan at relasyon natin sa Panginoon. Ang mga taong ayaw magkaroon ng ugnayan at manampalataya kay Hesukristo ay totoong hindi rin makikilala ang totoong Diyos. Ang ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Sapagkat ang suliranin ng daigdig na ito ay sukatin ang pagkatao ng tao ayon sa kanyang pinagmulan. Kapag ang isang tao ay nagmula sa isang dukhang pamilya, nagmula sa isang paaralang hindi kilala, nagmula sa isang lugar na malayo sa probinsya, maaring sukatin siya ng tao, maaring ituring siyang mababa. Ngunit sinasabi ng Panginoon sa ating lahat na wala tayong karapatan na sukatin at husgahan ang sino mang tao dahil lamang sa kanyang pinagmulan. Sapagkat kapag ganun ang nangyari, hindi natin nauunawaan kung saan talaga lahat tayo nagmula. At sinasabi ni Hesukristo ang katotohanan sa ebanghelyong ito. Lahat tayo ay nagmula sa Diyos. Lahat tayo ay nilikha sa wangis at larawan ng Diyos. Kaya nga naparito si Hesukristo para sa ating lahat, upang kung maligaw man tayo, naligaw man tayo, nawala man ang wangis at larawan ng Diyos sa atin, dahil sa ating mga pagkakamali at pagkadapa sa kasalanan, ang layunin ni Hesukristo ay tayo ay ibalik muli sa totoo nating pinagmulan. Kaya nga, ito ay mabuting balita. Kapag nalalaman natin ang ating pinagmulan, nalalaman din natin ang ating patutunguhan. Tayo ay galing sa Diyos, tayo ay nilikha ng Diyos, at tayo ay para sa Diyos.
Kung saan tayo nagmula, doon tayo babalik. At ito ang misyon ng ating Panginoong Hesukristo. At tayo ay inaanyayahang makiisa, makipagtulungan upang malaman natin ang ating pinagsimulan at malaman din natin ng malinaw ang ating patutunguhan upang ang bawat hakbang na ating gagawin sa paglalakbay sa buhay na ito ay totoong mga hakbang sa tamang daan, sa tuwid na landas, pabalik sa Amang nagmamahal at naghihintay sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.